Simpleng pork kaldereta lang ang niluto ko for today's video. Ito ay ulam namin at pambaon na rin ng mga nag-aaral at nagtatrabaho. Sinimplihan ko lang talaga ang pagpe-prepare at pagluluto nito, mga Mars. Kasi sa umaga is nagagahol tayo sa oras ng pagluluto. Unang-una syempre ay naggisa lang ako ng sibuyas. Yan, wala kasi akong bawang kaya sibuyas na lang yung ginamit ko. Bali, itong pork na to is pinalambot ko na sa pressure cooker ng 20 minutes para hindi na tayo mahirapan sa pagpapalambot. Nung nagisa ko na yung sibuyas at karne, dinagdag ko na ang carrots at patatas. Imekos-mekos lang hanggang sa magsama yung mga sangkap. Pagkatapos naman ay nilagyan ko ito ng sabaw. Yung sabaw po na to, ito yung pinagpakuluan ko doon sa karne natin. Bali, nanguha ako ng 500 ml. Yan po yung isinabaw natin para may lasa na agad yung ating karne. Then, naglagay ako ng isang pouch ng tomato paste. Mas maganda po kasi kapag tomato paste ang ginagamit natin kasi bukod sa lumalapot yung ating sarsa is nagiging maganda yung kulay niya, hindi siya maputla. Kaya much better talaga na tomato paste yung gagamitin natin. Then, nag-add ako ng konting pampalasa at pamintang pino. Ayan, tapos hinalo-halo lang natin ito. Pagkatapos ay pwede na natin itong takpan at palambutin natin yung mga nilagay nating gulay. So, ayan na nga. Halu-haluin paminsan-minsan para magsama at magpantay yung pagkakaluto. Then, nag-add din ako dito ng 1 tablespoon ng asukal pambalanse sa asim ng ating tomato paste. At sinunod ko na dito yung isang lata ng liver spread. Isa ito sa nagpapalinamnam kapag kaldereta ang ating nilulutong ulam. Kaya dapat ay hindi ito mawawala.
Kung gusto nyo ng medyo special
yung inyong kaldereta, pwede nyong lagyan ng all-purpose cream para mas maging creamy din yung ating kaldereta. So, ayan na nga. Nag-add din ako dito ng bell pepper. Bali, ito yung huli kong nilalagay kasi madali naman na itong lumambot.
At sa ilang minuto lang nito, mga Mars, ay luto na ang ating pork kaldereta. O, ayan. I'm sure po na masarap ang ating niluto for today's video. At sana po ay subukan nyo ito, mga Mars. And I'm sure po na mag enjoy ang buong pamilya. O paano, hanggang dito na lang muna ang ating video for today. Thanks for watching!